Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, umiwas na muna sa pakikipag-usap, para makaiwas sa gastos at pagkakamali na magagawa, at nasa pamilya ang naaayon na mabigyan ng mahabang oras para lalong makagawa ng kasiglahan sa pamilya, ang gabay pahiwatig. Sa pera dapat ay unahin ang pamilya na mabigyan para okay na okay na lalong gumanda ang mga bawat kalusugan. Sa trabaho, ngayong araw ay normal na masaya, walang pahiwatig na problema, hangga't masinop ka sa mga nagagawa ay nagbibigay ng pag-unlad sa iyo sa hanap buhay. Mga numero sa loto, number 18, number 23, number 39, number 2, number 43 at number 40. Taurus, ngayong araw ay masaya ang gabay ng kapalaran, mas mainam ay nasa pamilya ang iyong mahabang oras dahil masigla ang usapan ay okay ang magagawa. Kung may plano sa pamumuhay ng pamilya ay pagmasaya ang usapan ay mas magiging matagumpay ang mga gustong magawa, ang gabay pahiwatig. Sa ibang kausap kahit pa kamag-anak, ay huwag nang puntahan dahil wala ka naman malalaman doon sa usapan na makikinabang ka, at gastos pa nga ang iyong makukuha. Sa pagmamahalan, kung may suliranin na pahiwatig dapat ay maging maunawain, na relax para ang suliranin ay madaling mabibigyan ng naaayon na solusyon. Mga numero sa loto, number 23, number 10, number 17, number 48, number 3 at number 36. Gemini, ngayong araw ay maganda ang karisma pa rin pag may gustong gawin, na deal ay pwede pa ring magawa at pag may inaalok na deal ang mga kamag-anak, ay pwede mong pa na iyong pagbigyan dahil pwedeng kumita ng maayos kung matutuloy ninyo, at pag may maliit na suliranin sa mga kapatid ay magagawa mo silang mapagkasundo, ang gabay pahiwatig. Sa pera pag may extra ay pamilya ang pwedeng mabigyan, nang laging makakaipon ng swerte ng katalinuhan sa pagkita ng pera. Sa trabaho, ay umiwas lang sa mga kasama sa trabaho, na mahilig sa good time para makaiwas sa gastos ay ibang maling tukso. Mga numero sa loto, number 35, number 18, number 30, number 2, number 17 at number 49.
Cancer, ngayong araw ang ugali na mabait ang dapat na magawa, kahit naiinis ka na para ang araw ay walang masabi na iyong ikakalungkot na magagawa o masasabi sa ibang makakausap, at kung makagawa ka ng mahabang oras sa pamilya, ay mainam pagmasaya ang isipan at usapan ay nakakagawa ng bagong kaalaman, para makagawa ng makakatulong sa inyong buhay ang gabay pahiwatig. Kung may pera, ay laging unahin na mabigyan ang pamilya para laging masaya at nakakaipon ng swerte sa paggawa ng pera ang pamilya. Sa trabaho, dapat lang ay huwag ka magtitiwala kagad para walang kalungkutan na mangyari sa iyo sa hanap buhay ang maging masipag ang dapat para ang kasiyahan sa hanap buhay ay pag-asenso. Mga numero sa loto, number 19, number 43, number 3, number 22, number 28 at number 25. Leo, ngayong araw ay pwedeng kang madalaw na maging mainit ang ulo, basta umiwas ka sa mga usapan sa ibang tao, dahil baka makadinig ka ng hindi naaayon at makakasira pa sa iyong mga gustong gagawin, at kung may kasiyahan okasyon na gagawin ang mga kapamilya, walang ibang tao na maging bisita dahil wala silang maibibigay na swerte sa inyo ang gabay pahiwatig. Sa pera kung may extra ay bigyan ang anak na may asawa, at ang minamahal ng laging mapasigla ang kalusugan ng bawat isa at mga swerte ay lalong magiging masaya para sa pamilya. Sa trabaho, kung may pasok ay maaga lang pumasok at iwasan ang maging mainit ang ulo na pag-uugali, dahil baka magkaroon pa ng discussion na pwedeng magpapalungkot sa iyo. Mga numero sa loto, number 4, number 27, number 31, number 40, number 22 at number 16. Virgo, ngayong araw ay mag-ingat sa gagawin biglaan desisyon. Pag gumawa ka ng mabilis na desisyon, ay baka magdulot sa iyo ng kalungkutan sa hinaharap. Manigurado lagi dahil doon makakagawa ng maayos na araw, at mas mainam na may mahabang oras ka sa pamilya. Pag masaya ang usapan ay madaming magagawa na pwede sa ikakaunlad ng buhay pamilya. Ang gabay pahiwatig. Sa trabaho, ang pagiging maingat ang dapat sa mga gawain ngayong araw, dahil may senyales na kung maging padahan-dahan ka sa paggawa ay masisita ka kagad ng iyong boss. Kasipagan dapat ang gawin ngayong araw.
Sa pag-ibig ang pahiwatig lang ay maging malambing para ang inyong kasiyahan sa pagmamahalan, laging magiging masagana sa mga gagawin na naaayon. Mga numero sa loto, number 18, number 47, number 2, number 28, number 40 at number 1. Libra, ngayong araw ay may maganda kang isipan na magagamit, kung maliit na deal na mula sa mga kamag-anak o kapatid, ay dapat na mabigyan ng oras na pag-aaral para maging maayos pag gusto na ninyong gagawin, ay okay naman ang kasiyahan na kumita ng pera ang gabay pahiwatig. At ngayong araw ay huwag basta sasama sa mag-aaya ng paglabas, na mula sa mga kaibigan dahil gastos at abala ang makukuha at ikaw lang din ang manghihinayang sa gastos na hindi nararapat. Sa pera ay maging maingat sa mga makakausap na pagtungkol sa investment, at huwag nang gumawa muna ng ganoong mas mainam na ibangko muna ang pera. Mga numero sa loto, number 18, number 22, number 39, number 42, number 21 at number 37. Scorpio, ngayong araw ay masaya naman ang iyong karisma kung may maunawain kang ugali na gagawin, ay lalapitin ka ng mga idea ng swerte na pwedeng pagkakakitaan. Iwasan mo lang maging mabait at mabilis na pwedeng magalit ngayong araw, dahil hihina ang iyong mga gustong magawa, na maganda ang gabay pahiwatig. Sa pera ay unahin mo lang na mabigyan ang minamahal dahil doon mas makakagawa kayo makaipon ng pera para makaunlad, at sa trabaho, kung may pasok ay maaga lang na gawin na pagpasok para laging magaan ang gawain para sa iyo. Sa pagmamahalan, ay maging maingat sa pagsasalita ng walang maging suliranin dahil baka ang iyong pananalita ay may nasasaktan ng damdamin. Dapat ay laging maingat ng laging may good vibes sa pag-unlad sa pag-iibigan. Mga numero sa loto, number 2, number 43, number 24, number 18, number 31 at number 40. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig maging maingat lang pag may kakausapin, dahil ang tao ay pwede makagawa ng iyong ikakalungkot pag ikaw ay naging mapagbigay sa kanya, at huwag ka rin masyadong gumawa ng pagtulong ngayong araw kahit pa mga kamag-anak, para ang iyong swerte ay hindi mo maipamigay sa ibang tao. Ang gabay pahiwatig.
Sa trabaho, kung may pasok ay maging mapagpasensya ang gawin para ang maiinit ang ulo na kasama sa trabaho, ay hindi ka mapaaway. Sa pagmamahalan, ay maging malambing lang sa minamahal, nang patuloy na laging maayos ang grasya ng unawaan sa mga plano sa pamumuhay, para makaasenso sa mga gagawin, mga numero sa loto, number 16, number 37, number 42, number 18, number 30 at number 43. Capricorn, ang pahiwatig pag may bisitang dumating ay okay pag iyong nakausap, pag may gagawin na negosyo ang ilalapit ay mas mainam na iyong kunin, dahil magiging mapagmalasakit kayo sa bawat isa para makagawa ng perang pagkakakitaan, at laging unahin ang ibang kagustuhan ng pamilya ngayong araw, para ang mga kasiyahan sa pakikisama sa relasyon ay lalong gaganda para makagawa ng pag-asenso sa mga plano sa buhay ang gabay pahiwatig. Sa pagmamahalan, dapat ay maging maunawain ngayong araw, para ang inyong pag-uusap ay hindi mawawala ang pagkakasundo sa mga plano sa pamumuhay. Sa pera ay bawal ang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao sa pamilya. Dapat ang ekstrang pera na maipamahagi lalo na sa minamahal ng laging may swerteng maiipon sa iyong pera. Mga numero sa loto, number 5, number 42, number 17, number 36, number 25 at number 21. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas sa mga usapan na tungkol sa pera, pag masyadong mahusay sa pananalita ang kausap dahil baka ikaw pa ay makakuha ng ikakahina ng swerte o mawalan ka ng swerte sa mga ibang gagawin, at ngayong araw ay masaya ang makapunta sa bahay ng Diyos, na magbibigay sa iyo ng mga grasya ng katalinuhan at pag-unlad ang gabay pahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig sa iyong boss na lalaki dahil may ugaling masungit na mahilig mag-urirat sa mga gawain, dapat ay maging masipag sa lahat ng oras sa mga gawain. Sa pag-ibig, ang maging malambing ngayong araw ay magdudulot na mapawala ang mga kahinaan sa inyong mga katawan ang gabay pahiwatig, mga numero sa loto, number 6, number 34, number 9, number 31, number 25 at number 18.
Pisces, ngayong araw ay may kahinaan ang iyong aura at tama lang na umiwas sa mga usapan na pagnenegosyo sa ibang tao. Pag hindi mo sila kinausap sa pagnenegosyo, ay mapapasaya mo pa ang iyong araw sa mga plano na magagawa, at laging sa pamilya mo sila ang unahin sa mga gagawin, para ang mga kasiguraduhan na mapasaya at makagawa ng bagong idea ng pagkakakitaan, ay aayon sa inyo ang gabay pahiwatig. Sa iyong pera ay unahin na mabigyan ang minamahal, at anak na laging lumalapit pag pera ang kailangan, ang perang maibibigay sa kanya para makaipon ng maayos na pera at makakatulong sa kanya. Sa pagmamahalan ang gabay ngayong araw ay maging malambing sa minamahal ng mas gumanda ang bawat kaisipan kung may mga plano para sa buhay pag-iibigan. Mga numero sa loto, number 18, number 40, number 4, number 36, number 25 at number 2.